So, ayan na nga mga kamanong, eh, sa for today's video mga kamanong, eh, gumagawa po tayo ng uh, cabinet. Um, ano ba ito tawag dito? Uh, uh, closet cabinet siguro ang tawag dito. Uh, ayan po, gumagawa po tayo. Bale po ang taas po nito. Mataas po masyado ito mga kamanong. Uh, bali from flooring po para uh, galing po ng tiles hanggang ceiling po talaga yung height ng uh, cabinet na ginagawa po natin ngayon. So ayan po, eh, i-share ko lang po ito sa inyo mga kamanong. Uh, parang medyo nahihirapan po tayo dito mga kamanong kasi po ang pangit kasi ng mga plywood na binili po ng mga may-ari, eh, ang order po natin dito ay yung uh, plywood. Ang deliver sa atin yung ordinary, yung pinaka-ordinary na plyboard. Uh, kung magtabas ka ng plyboard, yung kung minsan matamaan na walang laman. So napakapangit po ng ano, ng plyboard na binili ng may-ari mga kamanong. Pero okay naman din mga kamanong na ano man natin, nagagawan po natin ng paraan. Ayan po. Bali ang height po niya nasa three meters po. Kasi from tiles po hanggang sa kisame po nasa three meters po mahigit ang height niyan. Uh, ewan ko kung ano bang tawag ng sa inyo ng klaseng cabinet na ito. Uh, basta cabinet, closet cabinet ba or cabinet lang ba ito? Nasa inyo, nasa inyo. <laughs> Ewan ko kung sa inyo kung anong tawag niyan. Ayan mga manong, hindi na po tayo nagamit, ano, pako na lang ang ginamit natin. Saka bago natin iduktong yung ano, yung mga plywood, nilalagyan ko muna ng ano, ng, uh, wood glue para papakuan natin, uh, sabay didikit yung ano, uh, may ano din, bawat dugtungan mga kamanong, nilalagyan po na talaga natin ng ano, ng, ng wood glue para matibay po ang kapit. So ayan mga kamanong, ay napakasimple lang din yung design niyan. Uh, ano lang, Uh, bale po yung ano, yung pinakababa niyan, eh may ano po yan, may mga drawer po yan na ginawa po natin. Uh, bale yung sa taas, uh, wala na pong mga drawer drawer yan, basta yung pinaka base lang niya. Eh gagawan po natin ng ano, ng drawer yan. Bale nasa ano, na, nasa apat na drawer po ang gagawin natin diyan sa baba. Kasi yan po ang hiling po ng may-ari po, mga kamanong. Uh, <clears throat> saka po ah, yung kinontrata po pala, pala natin dito mga kamanong, pati na yung pagpipintura nito, sabay na rin po. So pagkatapos niyan, uh, pagkatapos ko i-assemble yan, uh, pipinturahan po natin yan mga kamanong. Uh, bali dalawa lang po pala kami gumagawa niyan mga kamanong. Eh, nagdala na lang po ako ng isang helper ko. Uh, kaya naman po yan gawin, kay dalawa lang po. Uh, kasi medyo maliit lang din naman yung ano, cabinet na yan. Uh, medyo mataas nga lang. <clears throat> Pero kaya lang po, kay dalawang tao lang po. Bale, ang gagamitin po pala natin dyan mga kamanong, yung hinges ay ang in-order po natin dyan ay yung ano, yung C one po ang tinatawag nila, yung uh, full overlay ba yun ang tawag nila mga kamanong. Bale po, uh, lalagyan po natin bawat pinto yan ay lalagyan po natin ng concealed hinges po ay mga apat or lima po bawat pinto po. Hmm, kasi po nga po eh medyo mahaba po yung ano, medyo mataas yung uh, cabinet po natin. So lalagyan po natin bawat pinto ng mga apat or lima nga na uh, concealed hinges po. <clears throat> Para medyo nga po, para medyo matibay po yung ano, yung pinto po na gagawin po natin. So yun lang mga kamanong. Uh, keep on watching po. Salamat.
Ano man ay kwan? Ito lang. Ay,
Ay,
Winner ro, winner.